Hello mga ka-idol, nandito na po ako sa location po. Malapit po sa lugar kung saan nakikita-kita po yung buong team mga ka-idol. Kaya ganito po yung itsura ko kasi po galing po ako sa patag po at may binili po ako, galing po ako sa palengke. Dumiretso na lang po ako sa pag-explore po mga ka-idol. Stress na nga po mga ka-idol. Hihintay ko lang po sila. Na-late po ako mga ka-idol. Ngayon lang po ako dumating. Kasi namalengke pa po ako bago ako pumunta dito sa explore po. Nagbili pa po ako ng ulam ko para mamaya po. Pag-uwi ko, in case na uwi ako ng gabi, meron na po akong iluluto sa bahay. So yun na nga mga ka-idol. Pahinga muna po ako. Yun na nga mga ka-idol. Ngayon po ako pa lang po mag-isa dito. Wala pa po akong kasama dahil malapit pa lang po ako. Papunta pa lang po ako sa location po na kung saan magkikita-kita po kami. Tsaka shoutout ko nga pala po yung mga bago ko pong subscribers po. Sana po patuloy niyo po akong suportahan po sa aking channel po mga ka-idol. Pasensya na po kayo at hindi po ako madalas nakakapag-explore po dahil nito mga nakaraang araw po, sunod-sunod po yung trangkaso ko. At saka ngayon po mga ka-idol, kaya hindi ko po makakasama si Jackie po dahil siya naman po ngayon ang tinatrangkaso po. Ako po yung nakaraan, 2 days po ako gitrangkaso, tapos ngayon po si Jackie naman. So sinabi nga po ni Kuya Idol na dapat pasabay ko na si Jackie sa aking pag-explore para po makapag-practice po siya mag-vlog po. Pero ayun na nga mga ka-idol, hindi ko po siya naisabay ngayon dahil siya naman po ngayon yung may trangkaso mga ka-idol. Kaya siya yung naiwan ngayon sa bahay. Tsaka oo nga pala po mga ka-idol, pasensya na po kayo. Yung video ko po na in-upload po nakaraan po is kay Dante ko po hiningi mga ka-idol. Wag po kayong mag-ano po. Kasi po pumunta po si Kuya 44 po, si Brando, si Dante sa bahay po kagabi.
Dumaan po si Kuya 44 po para mag-charge po ng kanyang cellphone po dahil po nalubat po siya at medyo malayo po kasi sa bahay nila yung ginapuntahan nila. Pupunta po kasi sila sa gym mga ka-idol. Silang tatlo po ni Dante, si Dante, si Brando at saka si Kuya Idol 44. Nag-gym po sila kagabi. At yun na nga po. Iniwan kasi ni Kuya Idol 44 ang cellphone ni Kuya Idol sa bahay. Gusto ko rin sanang itry kung ano itsura ng gym. Ay, hindi. Hindi rin po talaga ako sa sumabay pag gym kasi ano, kasi gabi na po. Tsaka hindi ko na kailangan mag-gym, payat na ako. So yun na nga mga ka-idol, nag-gym po sila kagabi at si Brando po pumunta po sa bahay at walang dala pong cellphone. At si Kuya 44 naman po may dalang cellphone pero shutdown po siya. So wala po akong chance, wala po akong choice po kundi kay Dante na lang po maghingi ng upload para may i-upload po ako dahil hindi po ako nakapagsabay po pag-explore po nila mga ka-idol. Kaya sa mga nakakapanood po sa video ko, wag po kayo magtaka kung bakit kay Dante po ang gi-upload ko po na video. Baka po alam niyo na po. So wala naman pong dapat i-explain po kung kanino po ako maghingi ng video dahil sa team po namin is magkakapatid po kami at walang mali siya sa lahat po. So ayun na nga mga ka-idol. Hindi pa po ako masyado talaga malapit sa location kung saan nakikita-kita po yung team. Pero yun na nga po mga ka-idol, talagang wala pa po sila dito. Hindi ko pa po, alas 3 na po ng hapon mga ka-idol, pero hindi ko alam kung makaabot ba dito yung team, makakapunta ba dito yung team. Sana pagdating ko po doon is maabutan ko po yung team po. Kasi po hindi po kami nakapag ano po sa GC po mga ka-idol. Kaya yun na nga mga ka-idol, sa mga nakapanood po sa video ko, yun lang po, yun lang po masasabi ko po. Wala pong dala si Brando na cellphone at si Kuya 44 po ay may dala naman po siya pero lubat po yung cellphone niya kaya chinarge siya po sa bahay. Kaya naghingi na lang po ako kay Dante po ng dalawang video po na pwede ko po i-upload sa channel ko po. Kaya sana po wag po kayong magtaka kung bakit kay Dante po ako naghingi. Kaya para sa akin naman po, wala naman po ibig sabihin na maghingi ng video sa isa sa kanila dahil wala naman pong something sa amin. Kumbaga, syempre po may mga viewers po na nagsasabi na ganito, yung si Dante tsaka ako. Pero syempre po, si Dante naman po at tsaka ako po is tapos na po. Talagang ito, may past ka, may past na po yun. Pero ang past naman po is hindi na yan pwedeng ibalik.
Pwede alalahanin dahil part na po yan siya ng past eh. Kahit anong sabihin mo na nakalimutan mo yung isang tao. Pero dahil kahit papaano may pinagsamahan kayo, past pa rin siya. So wala na yun. Kahit magkita kami, wala na ibig sabihin sa amin. Yung kumbaga, magkakasama kami, magkaibigan kami. Siyempre naman po, sabi nila mahirap po maging kaibigan ng isang ex, pero hindi po. Hindi po, sa simula lang po nagkakaroon ng galit sa isa't isa, pero sa simula lang po yun. Siyempre may mga bagay din kayo na masaya, yung okay na magkasama naman kayo, yung kahit papaano, yung bago naman naging kayo is naging magkaibigan kayo. So wala naman yung kami, nanatili pa rin yung pagkakaibigan namin. Sa amin naman po ni Dante po mga kaidol, totoong naging kami at bago naman po naging kami as magtropa po kami niyan. Talagang barkada kami niyan simula noon hanggang sa naging kami. Tapos hanggang sa nagkahiwalay po kami, nung naghiwalay po kami, syempre po galit siya sa akin kasi umano ako, umexit ako nang hindi niya alam kung bakit. So ganun man mga ka-idol, hindi naman ako alis kung walang dahilan po. So may dahilan po yun lahat. So yun ang mga ka-idol. Pero kung ano man po yung dahilan na yun, sa una po yung iniwan ko po si Dante is talagang mabigat na dahilan. At siguro po sa akin na lang yun at tapos na rin naman po yun. So hindi ko na po kailangan po i-share po sa inyo siguro kasi ngayon naman po mga ka-idol, may mga kanya-kanya na po. May kanya-kanya na po kaming buhay o kumbaga nagkikita man kami pero bilang magkaibigan na lang. Wala na yung love namin para sa isa't isa is meron pa rin kaming love para sa bilang magkaibigan po kami. Bilang isang team, isa pa rin kami sa mga, isa pa rin kaming magkakaibigan lahat po. So para sa akin po wala na po yung past na yun, tapos na po yun. Pero yung past po kasi po yun is lahat naman po ng past is past na past talaga. Kumbaga, pwede mo namang alalahanin pero hindi mo na pwedeng ibalik yung dati. Kasi meron pong mga nangyayaring bago, may mga taong dadating sa'yo na mas better pa sa kanya o mas maganda pa. O kung may dumating man sa kanya is ibig sabihin mas maganda yun sa akin o mas mabait, mas masaya siya doon, yung parang ganun po. So ganun din sa akin mga ka-idol. Oh. Kumbaga, kung may tao na aalis o may tao man na umalis at nang iwan, may tao rin na darating at mas bagay sa'yo. So, siguro yung mga ka-idol, Siguro mga ka-idol, yung sa ano naman po. Tsaka yung mga ka-idol, please lang po, wag niyo na po. Si Bata po, gireels ko rin po na. Gireels ko po si Bata. Si Bata po mga ka-idol ay isang kaibigan ko po. Dati ko po yan tauhan si Bata. At hindi lang po kaibigan, as in kapatid ko po yan, kaibigan ko, lahat kasangga ko yan. Pero sana po huwag niyo pong bigyan ng malisya po yung mga taong nakadikit sa akin dahil para naman po akong ano niyan. Parang lahat na lang po. Parang lahat na lang po talaga. Ano ba po? Parang ano na po lahat. Lahat na po, lahat na. Si Dave, si Rafael, si Dante. Siguro po kung pwede si Kuya 44 o si Suabe na lang ang sunod. O sino pa ba si Brando. Wala na pong ganyanan mga ka-idol kasi sabi ko nga po sa inyo, pinaliwanag ko na po sa inyo na sa team po namin po is magkakapatid po kami lahat. Alam nyo naman po na wala akong ibang kakampi at wala akong ibang sandalan kundi sila yung mga kaibigan ko. Dahil sa mga hindi po nakakaalam po mga ka-idol ay talaga pong wala eh, ako na lang mag-isa. Wala na po akong mga magulang po. So, sana po wag nyo naman po sanang tawag dun, pagdikit-dikit yung pangalan ko kung kani-kanino na lang po. O happy naman ako, hindi ko kailangan ng love team o kaya ano pa man ang bagay sa akin o sino man ang bagay sa akin kasi po marami naman pong mga tao sa mundo yung gusto ko yung taong simple lang. Kasi simple lang po ako, ano, matry lang po ako ng mga ganito, nagpaganito, tapos kasi po, syempre po nasa patag po ako at yun yung mga may bago po akong kaibigan na nag-aano sa akin na, uy, magpaano ka naman, magpaganda ka naman, ano. Pero ano pa ba magpaganda ako at sa bukid lang din naman ako pupunta. Pero yun naman po para sa akin, wala naman pong ano, i-ano kung maganda ka, i-ano kung pangit ka. Para sa akin po, masaya yung maging simple lang. So yun na nga mga ka-idol ah. Yun na nga mga ka-idol ah. Sa ngayon po, sana po, huwag niyo pong, mga ka-idol, sana po, huwag niyo pong bigyan ng malisya po ang pag-reels ko po sa kaibigan ko po na si Bata. Si Bata Adventure po. Wag niyo, sana po mga ka-idol, huwag naman po sana ninyong tawag dun, bigyan ng Ano ba tawag doon? Nakalimutan ko. Kanang bigyan ng Malaysia po. Bigyan ng Malaysia yung pag-reels reels ko kasi wala naman po sa akin yan. Kumbaga yung mag-post lang ako ng mga picture namin. Sa totoo lang po, marami po akong picture na Team 44 po. Hindi ko pinopost po kasi may time na magkatabi kami ni Dante, may time magkatabi kami ni Dave, may time na magkatabi kami, naakbayan ako ni Rafael po. So hindi ko na maipopost dahil baka sumikat na naman po ako at sikat na po ako. So sobrang dami po ng nagdidikit sa pangalan ko sa kung sino-sinong tao. So para sa akin po, okay naman po ako, happy naman po ako, hindi ko na po kailangan ng ano ng ganyan sa team. Meron na po akong love life. Happy naman po ako. Tsaka mayroon naman pong nagmamahal sa akin, marami. Nandiyan naman po kayo. So hindi ko na po kailangan pa po ng ano. Meron naman talaga po ang nagmamahal sa akin. <laughs> So yun na nga mga kaidol ah. Kaya sana po, please po, please po, kung sino man po yung i-post ko, kaya yung kunyari po mag-reels po ako sa Facebook ko po. Wala pong malisya po sa akin kahit ano man kasad yung kanta na ilalagay ko po. Kasi yung mga kanta na nilalagay ko, hindi yun na may mga meaning, may mga ano. Gusto ko yung kanta, wala lang. Wala lang, paborito ko yung kanta, wala lang, ilalagay ko lang yung picture, ganun lang, walang ibig sabihin po yung nakaka-hurt yung kanta, yung parang nanghihinayang yung kanta, yung parang dami po ibig sabihin sa mga kantang nilalagay ko. Hindi para sa akin po, kanta lang yun, walang ibig sabihin. Nag-post ako, kiniplex ko lang po yung mga picture na gusto ko pong makita nyo na bilang isang team po kami, magkakaibigan, magkakapatid, wala pong ibig sabihin, ganun lang po. So ganun lang sa akin po mga ka-idol, wala pong ibig sabihin na mag-ano kami, magkaroon ng relasyon sa bawat isa o kaya magkaroon ng relasyon sa kanya-kanya pong sa mga kasama po. Yung ganun, wala pong ganun mga ka-idol. Kaya sana po, baka naman po last ko pong pinost po si Bata po at saka ako. Siyempre po nagpicture po ako sa kanya. Siyempre yung pinost ko po yun sa reels ko. Pero mayroon po nag-comment doon na bagay kami ni Bata. Diyos ko po, Sus Maria Joseph, Diyos ko po, patawarin ng mga masamang nilalang. Si Bata po ay mas matanda po ako ng 15 years po kay Bata po. Halos anak ko na lang po yun kung nagkaanak po ako ng, kung nag-asawa po ako ng 15 years old, yung anak ko po, baka ganun na kalaki. Naku, maawa naman po kayo. Ginawa niyo naman po akong ano, sana all na lang po. Ganun mga ka-idol, ayoko ng ganun.
Pero sabi nila po, masarap din mahalin yung taong mas matured sa'yo kasi sweet, tapos ano, malambing, gano'n. So, gano'n ang mga ka-idol. Pero kanya-kanya naman po yun, depende po yan. May mga kasabihan naman po na age doesn't matter. Ano pa yun? Age doesn't matter. Parang gano'n. Kalimutan ko po eh. Parang narinig ko parang age doesn't matter po. Parang ganun. So, para sa akin po, age doesn't matter naman talaga. As long as masaya ka kahit matanda siya sa'yo o matanda ako sa kanya, o matanda siya sa akin, o mas bata siya sa akin. As long as masaya po kami, kaming dalawa ang nagkakasundo. So, wala na po kayo doon. Kumbaga, happy ako eh. Hindi niya naman po naibibigay yung kaligayahan na naibigay niya sa akin. Time na inaibigay niya sa akin na magkasundo kami, ng mga wala kaming kwenta kausap, kahit wala mga tawa lang, happy lang, parang ganun po. Yan dyan minsan nagkakaroon ng ano, yung sa mga iba po na hindi nakaka-relate po na, ay, matanda yung bana niya, yung matanda yung ano niya. Hindi po nakaka-relate yung iba po kasi po, sasabihin po pera lang habol, pero hindi po yung ganun po, hindi po yung ganun yung ano, minsan po kasi yung iba, syempre po pag sinabing mas matured po sa'yo yung babae o mas matured po sa'yo yung lalaki is tatanungin kaagad kung mayaman ba yun o kaya tatanungin kaagad kung may pera ba yun. Pero hindi po ganun yun mga ka-idol. Kung magmahal ka man, hindi mo titingnan kung ano at sino siya. Dapat kilalanin mo siya. Kilalanin mo siya yung totoong siya, yung paano siya, ano siya, sino siya. Ganun. Hindi yung alamin mo yung maraming pera to, mayaman to, afford nito yung mga bagay na gusto ko, o afford nito yung mga, hindi po ganun mga ka-idol kasi ang happy naman po is hindi nyo nabibili yan. Kaya nyo pong tumawa sa mga kalokohang bagay, kaya nyo pong tumawa, kaya nyo pong tumawa sa kahit anong mga bagay na nakakatawa, pero ang ending po, hindi po kayo masaya. Sa puso nyo, hindi. Kasi pag uwi nyo po sa bahay, kahit maghapon kayong tumawa, pagtulog nyo, mag-isa pa rin kayo. Wala pa rin taong tumanggap sa inyo, wala pa rin taong nagmahal sa inyo. Kumbaga, wala pa rin. Kayo at kayo pa rin. So, yung iba po, di po maiwasan na judgmental po sila. Porket matanda yung boyfriend ko, ganito kaagad, isipin ka mukhang pera ako, ano, isipin ka agad na, pera lang habol niyan. Pero hindi po yung mga nagmahalan man po sila, hindi yun dahil dun. Kundi magkasundo po sila, game po sila sa bawat isa. Kumbaga may mga bagay na nagkakasundo sila na hindi natin alam. Ganun po yun. Kasi bago nyo naman po mahalin ang isang tao, alamin nyo po muna kung paano mo ba siya nakakausap, masaya ka ba nakausap niya, ma-feel mo ba na love ka niya. Kumbaga, ma-feel mo ba na importante din siya sa'yo kahit yung Kahit yung sa mga simpleng chat, text, message, mag good morning, mag hi, mag hello, mag-ingat, mga ganun lang pong bagay po. Simple lang, nakakawala po ng stress. Minsan nga po, natutuwa po ako kapag may mga nagcha-chat sa akin na, "Ligaya, kumusta ka na?" Kasi ibig sabihin po, naalala po nila akong kamustahin, o gusto nang malaman kung okay ako, gusto po nang malaman kung safe ako. Lalo na po pag may nagsasabi sa akin na mag-ingat po ako palagi, parang wow, parang meron palang nagki-care sa akin na mag-ingat ako. Parang ganun po, parang ganun lang. Pero para po sa akin po, masaya po ako kasi po marami pong nagcha-chat sa akin na nangungumusta po, nagsasabi po sa akin ng ingat ako. At salamat po sa inyo lahat po at salamat po sa inyo lahat. Kahit pag isa lang po ako, ano, feel ko po na parang marami akong mga kaibigan, maraming nagcha-chat sa akin, maraming nangungumusta sa akin. Kahit hindi ko man po lahat nare-replyan kaagad, pero pag nababasa ko po na wala akong response, talaga nag-chat po ako, talaga nag-reply po ako. Yun na nga mga